Vem, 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 vai começar. Ai, cadê minha chupeta? Ah, toma, tá aqui.
Magandang araw para sa aking balitang showbiz. Kung kahapon ay inamin ni Thalia o Marimar ang pagpapatanggal niya ng ribs, kung saan nagpakita pa ito ng garapon na may nakalagay na ribs bilang sagot sa naging topic ni Boy Abunda at Kris Aquino, kahapon din ay binawi nito ang kanyang sinabi. Sa isang post po naman ni Thalia sa kanyang Instagram account, muli nitong ipinakita ang garapon na may lamang nakababad na ribs at nilagyan niya ito ng X at sulat na "not mine." Sa isa pang post nito ay naglagay din ito ng lutong o ng lutong baby back ribs kung saan may patuya pa itong imbitasyon kina Kris at Boy na subukang tikman ang kanyang ribs. Sinabi pa nito na next time umano ay lulutuin niya ito na parang bulalo style kung kaya't kailangan umano magdala ng halo-halo, sisig at ensaymada ni Kris. Dahil dito ang kaya't marami ang naguluhan kung totoo ba o hindi ang pagpapatanggal nito ng ribs sa kanyang katawan. Bago ako magtapos, maraming salamat muna sa Ellen's Aesthetic Center, Hair Shop Salon Robinsons Malate, Dental Focus, Vasquez Skin and Body Center, Makeup by Color Collection, Ibana Fragrance, at Tupperware Brands Philippines at Tupperware Philippines. At yan aking balita ko naman si Rocky, ang inyong kaliga sa mundo ng showbiz.